Disclaimer: ang kwentong ito ay hango sa mga karanasan at paniniwala ng mga taga-probinsya. Layunin nitong magbigay babala, kilig, at kilabot sa mga nakikinig. Ang mga tauhan, lugar, at pangyayari ay maaaring kathang-isip lamang, ngunit nakabatay sa mga tunay na alamat at kwento ng kababalaghan na kumalat sa iba't ibang bahagi ng bansa. Huwag itong tularan, at iwasang magpunta sa mga lugar na sinasabing pinamumugaran ng mga nilalang ng dilim. Mainit ang araw noon sa bayan ng San Isidro. Ang mga batang lalaki ay nag-aabang sa unang araw ng bakasyon, panahon ng pagtutuli. Para kay Nico, 13 taong gulang, ito ang pinakaabangang sandali ng kanyang kabataan. Ngunit sa pagkakataong ito, iba ang plano ng kanyang pinsan na si Junel. "Doon tayo sa Sitio Malupa magpatuli," sabi ni Junel habang nakangiti. Mas mabilis daw maghilom at may libreng herbal na gamot. Hindi alam ni Nico kung bakit kakaiba ang tunog ng pangalang iyon, Sitio Malupa. Ayon sa mga matatanda, iyon daw ang lugar na minsang sinabuyan ng asin matapos mapanirahan ng mga nilalang na kumakain ng laman. Ngunit para sa mga kabataang tulad nila, alamat lang yon. Kaya kahit nag-aalangan si Nico, sumama pa rin siya sa pinsan. Bago sila umalis, tinawag sila ng kanilang Lola Belen, isang matandang babae na kilala sa baryo bilang albularyo. "Huwag kayong magpalipas ng gabi roon," mariin nitong bilin. "Lalo na kung may sugat pa kayo. Hindi niyo alam kung ano ang naglalakad kapag nagdilim." Tumawa lang si Junel. "Lola naman, puro kwento lang yan." Bitbit ang mga banig, tuwalya, at ilang pagkain, nagsimula silang maglakad patungo sa Sitio Malupa. Habang papalayo sila sa sibilisasyon, napansin ni Nico na unti-unting nagiging tahimik ang paligid. Wala kang maririnig kundi huni ng mga uwak at kaluskos ng dahon. Ang mga bahay ay paisa-isa na lang, karamihan ay lumang kubo na tila iniwan ng mga tao. Pagdating nila sa sitio, sinalubong sila ng kakaibang amoy, amoy tuyong dugo at nasusunog na damo. May ilang lalaki roon na tila walang emosyon, nakatingin lang sa kanila habang dumadaan. Sa gitna ng lugar ay naroon ang bahay ni Mang Pilo, ang tagatuli ng sitio. Matangkad, payat at sobrang putla ng balat. "Magandang hapon po," bati ni Junel. Tumingin lang si Mang Pilo at ngumiti ng bahagya na para bang pilit. "Pasok kayo. Handa na ang lahat." Sa loob ng bahay, may mga sako ng damo, mga lumang bote, at mga halamang nakasabit sa kisame. Habang inaayos ni Nico ang gamit niya, napansin niyang may mga mantsa ng dugo sa sahig, tuyo na, pero halatang hindi bago. Sa labas, humuhuni ang hangin na tila may dalang bulong. Kinagabihan, habang nakahiga sila ni Junel, biglang humuni ang mga aso sa labas. Sabay-sabay. Isa dalawa hanggang sa may sumipol sa di kalayuan. Napatingin si Nico sa pinsan niya. "Narinig mo yon?" tanong niya. Ngumiti lang si Junel. "Wala yon.
Bukas, lalaki na tayo." Ngunit sa dilim ng gabi, sa likod ng kanilang kubo, may pares ng pulang mata na matagal nang nakamasid sa kanila. Kinabukasan, nagising si Nico sa kakaibang lamig ng hangin. Maagang nagluto ng kape si Mang Pilo, at ang amoy ng pinaglagaan ng dahon ay kumalat sa buong bahay. Sa labas, nakita nila ang mga kalalakihang naghahanda na rin para sa mga batang magpapatuli. Pero kakaiba ang katahimikan sa paligid, walang tawanan, walang sigawan, ni wala man lang ibon na dumadaan sa himpapawid. Habang naghihintay sila, lumapit ang isang matandang babae, si Aling Rosing, ang pinakamatandang naninirahan sa sitio. Nakatingin ito kay Nico na parang may gustong sabihin. "Bata," bulong niya, "kapag natapos ang tuli, huwag kang lumabas kahit anong marinig mo sa gabi. Lalo na kung may humihingi ng tulong." Nagulat si Nico. "Bakit po, Nay?" tanong niya. "Dahil hindi lahat ng boses ay sa tao nanggagaling," sagot ng matanda sabay talikod. Nagkatinginan sina Nico at Junel, ngunit tinawanan lang iyon ni Junel. "Ang dami naman nilang pamahiin dito, parang laging may multo," anya. Pero sa loob ni Nico, unti-unting nabubuo ang kaba. Naalala niya bigla ang sabi ni Lola Belen na huwag silang magpalipas ng gabi sa lugar. Nang magtanghali, nagsimula na ang ritual ng tuli. Isa-isa silang pinatawag ni Mang Pilo sa harap ng kubo, kung saan may mahabang bangko, tabo ng tubig, at dahon ng bayabas. Habang nakapila sila, naramdaman ni Nico ang kakaibang titig ni Mang Pilo, matulis, malamig, at parang may alam sa hindi niya pa dapat malaman. Sa bawat bata na tinutuli, tila may itinatagong ngiti si Mang Pilo na hindi mo maipaliwanag. Matapos ang kani-kanilang tuli, inutusan silang magpahinga. Ngunit habang nakahiga si Nico, napansin niyang may mga lalaking dumaraan sa labas ng bahay, bitbit ang sako na parang may laman. Isang sandali, nadulas ang isa sa kanila at lumagapak sa lupa, at may tumagas na likidong kulay pula. Dugo. Nabigla si Nico, pero agad silang pinabalik ni Mang Pilo sa loob. "Walang makikialam. Tradisyon namin yan," malamig nitong wika. Pagsapit ng hapon, dumilim agad ang langit. Ang mga residente ay nagsara ng bintana, nagsindi ng mga insenso, at may mga batang umiiyak na pinapatahan ng magulang. Sa labas, may naririnig na kumakaskas sa lupa, parang mga kuko na humahagod sa kahoy. Kinahapunan, biglang bumalik si Aling Rosing sa kanila. Dahan-dahan itong lumapit at binigyan si Nico ng isang maliit na pulang tali. "Isuot mo ito bago matulog," sabi niya. "Yan lang ang makakapigil sa kanila kapag sumimoy na ang hangin ng gabi." Hindi na nakasagot si Nico. Ngunit alam niyang ang gabi ay hindi magiging ordinaryo. Sa katahimikan ng sitio, may kung anong halimaw ang nag-aabang sa kanilang sugat. Pagsapit ng dapit hapon, naging mas kakaiba ang kilos ni Mang Pilo. Tahimik lang siya, pero ramdam ni Nico ang bigat ng kanyang presensya.
Habang naglalatag ito ng mga dahon at bote ng langis sa mesa, napansin ni Nico na ang ilan sa mga bote ay may lamang parang dugo. "Para saan po yan, Mang Pilo?" tanong niya. "Pampagaling," tugon ng matanda, hindi tumitingin sa kanya. "Lahat ng sugat, kailangang lagyan para hindi magkasugat sa kaluluwa." Hindi maintindihan ni Nico ang huling sinabi. Ngunit habang nakaupo siya, napansin niya ang kakaibang amoy, hindi lang halamang gamot, kundi parang nabubulok na karne. Lumingon siya sa paligid at nakita niya sa sulok ng bahay ang isang malaking bayong. May bahagyang bumubulong mula roon. Nang akma niyang bubuksan, biglang sumulpot si Mang Pilo. "Huwag mong gagalawin yan, bata," malamig na sabi nito, at dahan-dahan niyang isinara ang bayong. Kinagabihan, habang natutulog si Junel, hindi makatulog si Nico. Ramdam niya ang pag-ihip ng malamig na hangin mula sa labas. Ang mga aso ay muling nag-alulong, ngunit ngayon ay mas sabay-sabay at mas matinis. Parang may nakikita sila na hindi kayang makita ng mata ng tao. Nagulat si Nico nang marinig ang mga yapak sa labas ng bahay, mabigat, mabagal, at palapit ng palapit. Dahan-dahan siyang tumingin sa siwang ng dingding, at sa liwanag ng buwan ay may nakita siyang anino ng taong lumalakad ng nakayuko. Ang mga kamay nito ay mahahaba, halos umabot sa lupa, at ang balat ay tila nangangaliskis. "Junel," pabulong niyang tinawag, nanginginig ang boses. Pero mahimbing ang tulog ng pinsan niya, marahil dahil sa gamot na ipinahid sa sugat. Maya-maya may kumatok. Tatlong beses. Tok. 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 "Nico," mahina ngunit malinaw ang boses sa labas. "Nico, tulungan mo ako," nanlaki ang mata ni Nico. Ang boses ay tunog ng bata, si Lito, isa sa mga kasabay nilang nagpatuli kaninang umaga. Ngunit naalala niya ang babala ni Aling Rosing, "Huwag kang lalabas kahit may humihingi ng tulong." Sa halip na bumangon, nagtalukbong siya ng kumot. Ngunit hindi pa siya nakakalma nang may narinig siyang kaluskos sa bubong, parang may gumagapang. Dahan-dahang tumingin siya sa itaas, at doon niya nakita sa siwang ng pawid ang pulang mata na kumikislap, nakatitig sa kanya. Biglang bumukas ang pinto. Si Mang Pilo, nakatayo sa dilim, hawak ang bote ng pulang likido. "Walang dapat lumabas sa gabing ito," sabi niya. "May mga nilalang na gutom sa dugo ng sugat." Hindi alam ni Nico kung alin ang mas dapat katakutan, ang mga halimaw sa labas, o si Mang Pilo mismo na tila may pinapangalagaan na mas madilim na lihim. Muling lumalim ang gabi sa Sitio Malupa. Tahimik na tahimik ang paligid, at tanging huni ng mga kuliglig ang maririnig. Ngunit sa gitna ng katahimikan, may naramdaman si Nico na gumagalaw sa ilalim ng sahig, parang may humihinga. Dahan-dahan siyang bumangon, tinanggal ang kumot, at lumapit sa bintana. Sa liwanag ng buwan, nakita niya ang siluetang naglalakad sa gitna ng bakuran, isang babae, payat, mahaba ang buhok, nakaputi.
Mabagal ang kilos nito, parang lumulutang. Sa unang tingin, akala ni Nico ay isa lamang itong residente ng sitio, pero nang tumingala ang babae, nakita niya ang mukha nitong puno ng dugo at may ngiti na halos umabot sa tenga. Napaatras si Nico at muntik nang mapasigaw, pero agad siyang natakpan ng kamay ni Mang Pilo na biglang lumitaw sa likod niya. "Tahimik ka lang," mahinang sabi nito. "Huwag mong gagalitin." Napatulala si Nico. "Ano po yon?" nanginginig niyang tanong. "Hindi siya dapat nakikita ng mga hindi pa tuluyang naghihilom," tugon ni Mang Pilo, sabay tingin sa sugat ni Nico. "Ang dugo mo mabango sa kanila." Biglang bumukas ang pinto at pumasok si Junel, pawis na pawis. "Kuya! Si Lito, nawala. Wala sa banig niya." Napalingon si Mang Pilo, at sa unang pagkakataon, nakita ni Nico ang takot sa mukha ng matanda. "Huwag kayong lalabas," mariin nitong sabi. "Kung gusto niyo pang magising bukas ng buhay." Ngunit matigas ang ulo ni Junel. Dali-dali niyang binuksan ang pinto at tumakbo palabas. Sinubukan siyang pigilan ni Nico, ngunit huli na. Sa labas, narinig nila ang sigaw ni Junel, malakas, puno ng takot. "Tulong! May humihila sa akin!" Dali-daling lumabas si Nico kahit nanginginig, at sa liwanag ng buwan ay nakita niya si Junel, nakahandusay sa lupa, nanginginig at namumutla. Sa tabi niya, may marka ng kamay na mahaba at itim sa dibdib. Walang sugat, pero may bahid ng dugo sa bibig. Dinala nila siya pabalik sa loob. Habang sinusubukang ipahid ni Mang Pilo ang langis sa katawan ng pinsan, may narinig silang mahinang iyak mula sa labas, isang tinig ng bata. "Tulungan niyo ako," napalunok si Nico. "Si Lito iyon," bulong niya. Umiling si Mang Pilo. "Hindi na siya yon." Sa labas, sa gilid ng bakod, may nakita silang aninong gumagapang. Ang katawan ay parang ng tao, ngunit ang ulo ay kalahating bukas, may mga pakpak na nakatiklop sa likod. Habang papalapit ito, naamoy ni Nico ang amoy ng dugong hilaw. "Matulog kayo," mariing sabi ni Mang Pilo. "Bukas, alis kayo rito. Kapag inabot pa kayo ng isa pang gabi," hindi niya tinapos ang sinabi. At habang pinipilit matulog ni Nico, sa labas ng bahay ay naririnig pa rin ang mahina, ngunit malinaw na tawanan ng babae, mahaba, pabulong, at may halakhak na parang gutom. Madaling araw. Ang paligid ay nilamon ng dilim at ang hangin ay may dalang amoy na metal, parang kalawang at dugo. Nagising si Nico dahil sa kaluskos ng mga paa sa labas. Sa una, inakala niyang hayop lamang iyon, pero nang marinig niya ang mga ungol na parang nagmumula sa mga tao, alam niyang mali siya. Dahan-dahan niyang inalog si Junel na nanlalambot pa rin matapos ang nangyari kagabi. "Gising ka na, may naririnig ako sa labas." Ngunit bago pa ito makasagot, may kumalabog sa pinto. Ile! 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 Tatlong malalakas na hampas na halos ikabitaw nila sa banig. "Huwag kayong lalabas," sigaw ni Mang Pilo habang hinahawakan ang bote ng pulang langis.
"Yan na sila!" Nanginginig si Nico. Sa siwang ng dingding, sinilip niya ang labas at halos mapatili. May tatlong nilalang na naglalakad sa bakuran. Ang isa'y babae, nakayuko, may mahahabang kuko, ang isa'y lalaki na may balat na kulay abo, at ang huli isang matandang payat na lumalakad ng nakaluhod, habang ang dila ay humahampas sa lupa. Lumapit ang babae sa pinto at tumawa. "Mang Pilo, ang dami mong bisita ngayon." "Lumayas kayo," sigaw ng matanda, sabay-saboy ng langis sa sahig. "Hindi kayo makakapasok hanggat may dugo ng albularyo rito." Ngunit hindi iyon nakapigil sa kanila. Ang babae ay biglang nagbago ng anyo, ang balat niya ay napunit at mula roon ay lumabas ang mahahabang pakpak na parang paniki. Lumipad ito at lumapag sa bubong. Naramdaman nilang yumanig ang buong bahay. Si Junel ay umiiyak na sa takot, hawak ang sugat sa ari na tila muling sumakit. "Kuya, parang sinusunog," sigaw niya. Sa sobrang sakit, muntik na siyang tumayo, ngunit pinigilan ni Nico. "Wag! Baka makuha ka nila." Sa labas, narinig nila ang sigaw ni Aling Rosing mula sa kabilang bahay. "Tulungan niyo ako," sunod ang tunog ng kalabog at pagkahulog ng mga bagay. Paglingon ni Nico sa siwang, nakita niya si Aling Rosing na hinila palabas ng bintana, at sa dilim, nakita niya ang babaeng may pakpak na kinakagat ang lieg ng matanda, sinisipsip ang dugo nito hanggang sa tuluyang matuyo. Biglang sumigaw si Mang Pilo, "Lahat kayo! Dumapa sa sahig at huwag titingin." Sumunod sila, nanginginig. Sa labas, maririnig ang mga pakpak na humahampas sa hangin, mga yapak na naglalakad sa paligid ng bahay, at mga tinig na bumubulong, "Amoy ko ang dugo niyo, amoy ko ang sugat niyo." Nang matapos ang lahat, bumalik ang katahimikan. Ngunit nang sumilip si Nico sa labas, nakita niyang may bakas ng dugo sa paligid ng bahay, at sa gitna ng lupa, nakaukit ang mga simbolong hindi niya kilala. "Hindi tayo ligtas dito," mahinang sabi ni Mang Pilo, pawis na pawis. "Hindi na ito sityo ng mga tao." Pagsapit ng umaga, tila walang nangyari, parang walang gabi ng halimaw na dumaan. Ngunit sa paligid ng Sitio Malupa, may kakaibang tanawin, ang mga bahay ay nakasara, ang ilan ay walang laman, at sa gitna ng daan ay may mga bakas ng paa na kulay itim. Ang hangin ay may halong amoy ng sinunog na buhok at dahon. Tahimik lang si Mang Pilo habang nag-aayos ng mga gamit. "Aalis tayo bago lumubog ang araw," mariin niyang sabi. "Hindi na ligtas dito. May mga gumising na hindi na dapat gumising." Ngunit bago sila makaalis, napansin ni Nico ang kakaibang anyo ng bahay ni Mang Pilo. Sa unang tingin, karaniwang kubo lang ito, pero nang mapansin niya ang sahig na may mga bitak, nakita niya ang nakatago sa ilalim, mga buto ng hayop, at ilan ay tila buto ng tao. "Naku po," pabulong niyang sabi. "Mang Pilo, ano to?" Tumingin sa kanya ang matanda, seryoso. "Mga handog. Matagal ko nang pinipigil ang mga nilalang na yon sa sityo.
Ngunit nitong mga nakaraang taon, dumami sila. At bawat batang nagpapatuli rito ay nagiging paanyaya sa mga aswang. Nanginginig si Junel na ngayon ay tila nanghihina. Ibig niyong sabihin, ginagamit niyo kaming pain? Hindi pain, sagot ni Mang Pilo. Protection. Habang may dugo ng tao, nalalayo sila sa baryo. Dito sila nakakulong. Pero kagabi, may lumabag sa kasunduan. Lumapit siya kay Nico at itinuro ang tali na ibinigay ni Aling Rosing. Yan ang dahilan kung bakit hindi ka nila nakuha. Ang pulang sinulid na yan, galing sa dugo ng matandang nagbuwis ng buhay para bantayan ang mga bata rito. Pero ngayong patay na si Rosing, wala nang pumipigil sa kanila. Habang nagsasalita si Mang Pilo, narinig nila ang mahinang ugong mula sa labas. Nang sumilip si Nico, nakita niyang may mga tao sa malayo, mga anino ng kalalakihan at kababaihan, nakatayo sa ilalim ng araw, ngunit hindi tinatablan ng liwanag. Nakatingin sila diretso sa bahay. Aalis tayo ngayon, utos ni Mang Pilo. Kinuha niya ang isang sako ng mga bote, may laman na kulay pula. Kung makasalubong tayo ng isa sa kanila, sabuyan mo nito. Dugo iyan ng mga hayop na ginamit ko sa ritual. Iyan lang ang makakabulag sa kanila. Lumabas silang tatlo. Tahimik. Wala ni isang ibon. Habang naglalakad sa kakahuyan, napansin ni Nico na ang lupa ay basa, hindi sa ulan, kundi sa dugo. Sa bawat hakbang, may bahid ng pulang likido. Pagdating nila sa dulo ng daan, nakita nila ang lumang balon na sinasabing pinagmumulan ng sumpa ng sitio. Doon, nakaukit sa bato ang isang pangalang kinilabutan silang basahin, Pilo E. Le Cruz. Nang tumingin sila kay Mang Pilo, nakita nilang nagbabago na ang anyo nito, ang balat ay nagdidilim at ang mga kuko ay humahaba. Pasensya na, mga bata, sabi niya habang tumutulo ang dugo sa kanyang mata. Hindi ko na mapipigilan ang sarili ko. Nanggaling sa akin ang sumpa. Makalipas ang ilang taon, muling nagbalik si Randy sa probinsya. Isa na siyang ganap na lalaki, may sariling pamilya, ngunit dala pa rin ang mga bangungot ng kabataan niya sa Sitio Madilim. Matagal na niyang iniwasan ang lugar, ngunit isang gabi, nakatanggap siya ng tawag mula sa kapatid ni Enrico, ang pinsang sinamahan niyang magpatuli noon. Umiiyak ito sa kabilang linya, "Kuya Randy, si Papa, nawawala sa gubat." Hindi nagdalawang isip si Randy. Bumalik siya sa Sitio Madilim na tila ngayon ay mas tahimik, ngunit ramdam niya agad ang parehong lamig ng hangin, ang kakaibang samyo ng gabi. Sa tabing daan, muling nasilayan niya ang lumang bahay ni Mang Apong, ang albularyong minsang nagligtas sa kanila noon. Ngunit nang kumatok siya, walang sumagot. Sa halip, may boses na sumisitsit mula sa likod ng bahay. Randy, lumakas ang tibok ng dibdib niya. Nakita niyang isang matandang babae, nakayuko, may puting buhok, at nangingitim ang mga kuko. Si Lola Iska, ang matandang may-ari ng bahay kung saan sila tumigil dati.
Ngayon, payapa ang mukha nito, ngunit ang mga mata parang buhay pa rin ang dilim. Dahan-dahan itong lumapit. "Bakit ka bumalik, iho? Hindi ka ba tinuruan ng karanasan mo noon? May utang pa sa'yo ang lugar na to," sabay tawa ng malalim, gutom na tawa. Naglakad si Randy paatras, ngunit bago pa siya makatakbo, narinig niya ang boses ni Enrico nanggagaling sa loob ng bahay. "Kuya, huwag kang matakot, sila na ang pamilya ko." Lumingon si Randy at nakita niyang lumalabas si Enrico, ngunit hindi na siya ganap na tao. Ang balat niya ay maputla, ang mga matay pula, at sa kanyang likuran, may mahahabang pakpak na parang sa paniki. "Dito ako nabuhay, kuya. Dito ako tinanggap habang kayo, iniwan ako noon." Tumulo ang luha ni Randy, halong takot at awa. "Enrico, umalis tayo rito. Hindi pa huli." Ngunit unti-unting nagdilim ang paligid. Mula sa mga anino, lumitaw ang mga nilalang, mga nilalang na kagaya ni Enrico. Sumigaw si Randy, sabay dasal ng Ama Namin habang tumatakbo palabas ng sitio. Nang lumingon siya muli, wala na ang bahay. Wala na rin si Enrico. Ang natira lang ay usok at ang amoy ng dugo. Pagbalik sa bayan, nagpasya siyang isalaysay ang lahat sa mga otoridad, ngunit walang naniwala. Hanggang ngayon, tuwing sumasapit ang buwan ng Hunyo, panahon ng tuli, may mga batang nawawala sa paligid ng Sitio Madilim. At sa tuwing may batang nagrereklamong, "Ayoko pang magpatuli," maririnig ng mga matatanda ang bulong ng hangin, "May naghihintay sa gubat, gusto ring magpatuli sa dilim."